So ayan mga ka-surprise, surprise, sure tayong isinara natin itong door. Kasi di ba karaniwan, nakakalimutan mo kung naisarado mo na ba, ganon. So ayan mga ka-surprise, surprise, maniwala po kayo sa hindi. Opo, nag-OOTD po ako today. And ang goal ko lang po is to buy detergent. So ganun po mga ka-surprise, surprise. Baka naman sabihin nyo, weird naman, bibili lang ng detergent. Bakit naman nag-shades pa? Kasi nga mga ka-surprise, surprise, para 'di ba, OOTD na rin, para hindi naman boring. 'Di ba? So ganun. So ayan, samahan niyo lang po ako mga ka-surprise, surprise. Nandito po tayo sa Airbnb and we are heading towards the SM Bicutan mga ka-surprise, surprise.
Going down.
Kamusta po mga ka-surprise, surprise? And hindi po ako pala formal, lalo na po mga ka-surprise, surprise kung ang mga tao po sa paligid is hindi naman po mga parang nakikipagpormahan, ganun. Siyempre ilulugar naman po natin, di ba? Pero ngayon para lang talaga maiba, ganyan po tayo. Hello, good morning.
Ganun po.
Ate, yung ano, pag may dumating na Lalamove or yung Lazada pala, ganun, or yung Shopee, let's say, kasi baka nakapila ako mamaya sa mall, eh. Saan ko pa pwedeng paiwan?
Box plus na lang, sir.
Sabihin ko, Box Plus na lang iwan. O sige ate, salamat po. So ayun mga ka-surprise, surprise. Ganun po pala. Kasi before, let's say may darating po ng mga delivery, ganyan, medyo naaano po tayo, nako-confuse. <laughs> Hindi naman nako-confuse. Siguro sabihin na lang natin nagmamadali, ganon. Kasi let's say, ito po kasing Spring Condominium, katabi niya lang po ang Bicutan. So, SM Bicutan. So, pwede mo pong lakarin pag may dumating kang parcel, ganon. Pwede niyo pong lakarin. And then, 5 minutes lang po, nandito na po kayo. Pero yun nga po, let's say kung nakapila po tayo sa, katulad niyan, bibili po tayo ng sabon. Bibili po tayo ng detergent, mga ka-surprise, surprise. Siyempre, mas maganda na po na at ease ka na, 'di ba, pag may <laughs> dumating kang parcel, pwede nilang iwan somewhere, ganun.
So ayun po, yun po yung tip sa mga mag-i-stay po dito, ganun lang po ang gagawin natin. Ayan po. Ayan po yung view dito sa labas. Nasa Tower 1 po tayo. And what happened here? So, ayan po. Ang lakas makaano po nitong shades natin mga surprise, surprise. Ang lakas pong maka tawag dito. Maka starstruck, ganun.
Ay, dito na tayo.
And it's going down. Ito na tayo mga surprise, surprise. So medyo mas maganda po yung elevator dito. Kasi po nakita niyo naman to itong mga what do you call these walls? Ano na po siya, what do you call this? May design na po, unlike dun sa Tower 3, wala pa po. Parang plain lang pong ganyan dun, di ba? Plain na ganyan. Dito may pa-design na pong ganyan.
Parating pinag-aanuhan. Dito kami sa pinapay, kung minsan sa BGC, o sa
So yun po, na daanan na po natin dati ito. Car park going to SM Bicutan. So yun po ang ating eksena mga ka-surprise, <laughs> surprise. Bukod po sa ating shades, bukod po sa ating hair, <laughs> lahat-lahat na mga ka-surprise, surprise. Ayan po. Hi kuya, good morning. Afternoon na pala mga ka-surprise, surprise. Ayan. Meron kaya mag-aakala mga ka-surprise, surprise na bibili lang ako ng sabon? Nabibili lang tayo ng detergent, di ba? Ito na yung sari-sari store natin dito mga ka-surprise, surprise. So ayan. Hello, good afternoon. Di ba yung sari-sari store po natin dito is building. Hindi yung basta sisilip ka lang dun sa... Kasi siguro kaya nga pwede na tayo pala umu-OOTD ng ganito, ano, na mag-shades tayo. Kasi hindi naman yung tipong ang sari-sari store natin is yung tipong sisilip ka lang dun sa ganun. Pabili po, ganun, di ba? May pa ganyan. So, okay na po yan. So, namiss niyo po ba si Red Teddy Bear? Ayan po siya.
Talagang na-relieve po ako mga ka-surprise surprise dun sa kwento ni ate, <laughs> ni ating guard na, yun nga kasi 'di ba nasabi ko naman na narinig niyo na rin naman na from the start ng video na before, pag may tumawag na parcel ganun, lalakarin ko pa, magmamadali tayong babalik doon. Pero ngayon, pwede na palang iwan somewhere, ganun. So, pak na pak po tayo dyan mga ka-surprise surprise. So ayan, meron pa rin po silang mga pa-holiday lights. Hindi pa po nila inaalis yan. But I think in a few days, aalisin na rin po nila yan.
Mamaya na, sige mamaya na.
Kakanta na ho ba tayo mga ka-surprise surprise? <laughs> Nakalimutan ko na kung may copyright ba ito. Itong SM Supermalls. Hindi ko alam kung may copyright po yan. <laughs> Pero feeling ko wala. <laughs> Kasi kung meron, siguro natandaan ko na. Ayan mga ka-surprise surprise, nandito pa rin po. Ayan, nandyan pa rin po sila. Ah, nawala na po yung mga Santa. Ang natira na lang po is itong mga lights. So, ayun. So, ganito po yung mga ka-surprise. <laughs> Oops, sorry.
Meron pang ano yan, Sky Garden din.
So ayan mga ka-surprise surprise, sa mga first time po makakanood nito, sa mga first time viewers po natin, ililibot ko na po kayo sa food court dito sa SM Bicutan. Ayan, kasi maganda po yung food court nila dito. Maliit lang po pero they got it all for you mga ka-surprise surprise. Ayan. So ayan ang ating mga So yun, maliit lang po talaga itong food court dito mga ka-surprise surprise. Pero maganda po siya. Ganyan, convenient pong maupo. And yun mga ka-surprise surprise, di ba experience natin? Recently lang po, nakakita po tayo ng food court sa, I think it's in SM North. Kababagong open, and nakita na natin yung future ng mga food court ngayon. Ayan po. Nakita natin yung future ng mga food court ngayon. Kasi ito matagal na po, pero yung nakita ko pong latest is meron na pong mga high-end na mga, what do you call this, fast food sa mga food court, which a simple meal would cost you around 350 pesos. That is equivalent to around $10, something like that. <laughs> So bababa na po tayo to the supermarket. Ayan. Sa supermarket po tayo mga ka-surprise, surprise. And ayan, masusurprise po tayo kung ano meron doon. So ayan po. Meron pa rin po silang holiday spirit dito mga ka-surprise, surprise. Ayan. Mga ka-surprise, surprise, i-try natin pumunta sa ano. Ito na po yung hypermarket. Ayan. 11 minutes pa lang naman po mga ka-surprise, surprise. I-try na po natin pumasok dun sa loob ng hypermarket. I-try po natin mag-price check. Pero yun nga po, wag po tayong magugulat kung may mag-stop po sa atin kasi nga po, bawal naman talaga. I mean, sa iba ha, ewan ko dito. Ganon. Ganon po yung mga ka-surprise, surprise. Ayan, so may guard. So kunyari nagmo-Mobile Legends lang tayo, ganyan. Mobile Legends, ganon.
203, kindly to customer service counter. 203 to customer service, please.
So ayan, mag-price check na tayo mga ka-surprise surprise. Today is, ano ngayon mga ka-surprise surprise ah? Today is, or this month is January of 2025 and hindi pa po natin alam ang conversion ng dollar. Pero ayan po, for this gardenia bread, ayan, 85 pesos. And ayun mga ka-surprise surprise. For this shiitake mushroom, ayan, ito yung favorite natin mga ka-surprise surprise. Ayan. Yum, sarap, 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 sarap. <laughs> Ayan. Isang ano nga, isang selfie nga kasama ang mga mushrooms. Ayan, mga ka-surprise surprise, di ba? Ang sarap ng mushrooms na ito. Ayan. Ito, malaking ano, shimeji pa ba to? Parang hindi na, no? Ayan, no? Parang iba na mga ka-surprise surprise. Ayan. Ano to? Buwan's mushroom. Gourmet. Ayan. Yum. What else? Ito, parang, ito, nakita natin itong shimeji na to. Ayan. So, ganun po. Ang price po nitong mga ganyan is, ayan, for this. Enoki mushroom, ayan. For the kimchi, ayan, ito yung kimchi nila, mga ka-surprise, surprise, ayan. So, ayun na nga mga ka-surprise, surprise. Naka 15 minutes na po tayo. And then, puputulin na po natin itong video kasi nasa poultry section na po tayo. Ayan, fresh na fresh po ito. Oh, tingnan niyo po. Puputulin ko na po yung video mga ka-surprise, surprise.